Hoy! Hoy! Akin na yung bag! Pasaway ka! Hoy, tabi! Ikaw! Toy! Patitingting mo dyan! Hindi ko alam ito yung magnanakaw mo!
Jeff, kita ko si M.
Tingnan mo! Ha? Sigurado ka ba? Baka... Oh, tignan mo yung pagmumukha mo. Hindi ka sigurado. Baka namalikmata ka lang. O baka mismo. Ha? Ha? Toy, tignan mo. Oh. Toy, pa hinihintay mo? Baka makatakas yung magnanakaw. Ha?
O yan. Sigurado na ako na hindi makakatakas yan.
Wala. Grabe ka.
Oh, Diyos ko, hindi ko alam kung bakit mo ako dinala dito. Pero sana ibigyan mo ako ng lakas ng loob. Maraming salamat. Binigyan mo kami ng bagong pag-asa dito sa lugar na ito. Huwag niyo po kaming pababayaan. At para naman po doon sa mga naiwan namin sa Pook Paraiso, kayo na po ang bahalang gumabay sa kanila.
Dahan-dahan po kayo, Father, ha? Ha, madapa po kayo. Ayan.
Ay!
Ayan. O, pasok kayo, Father. Kayo.
Kailan ba huling napuntahan ang kapilyang ito?
Father, nung binagyo ho kami dito, eh, ito pong kapilya namin ang pinakamalalang tinamaan. Eh, hindi ko na ho pinagawa kasi mahal. Tsaka, Father, wala na akong nagsisimba dito. Ay, hali po kayo dito, Father. Ay, dahan-dahan po kayo, Father, ha?
Talaga ho bang wala na nagka-interes ayusin ang kapilyang ito?
Oh, Father, di ba? Sabi ko naman ho sa inyo, eh wala na akong nagsisimba dito. At saka magastos, Father. Eh kaysa naman ipagawa ko dito, eh di magbayad na lang ako ng utang ko at saka ng kuryente, di ba?
Sige, tulak! Yeah!
Toy, alam mo sa totoo lang, mas madali ito kung tatlo tayo. Nasaan ba si Onyx?
Hindi ko siya nakita pumasok ngayon eh. Alam mo, buo na lang natin to.
Hindi, alam mo, sobrang weird eh. Aga magising ng tao, masipag yun, tapos siya pang absent. Di ba?
Tol, darating rin yun.
Parang darating, bigat na bigat na nga ako dito. Ang hirap.
Tara na, tara na.
Ay, nako!
Teka, teka, teka.
10,000 lang?
Kulang pa to para dun sa balanse mo nung nakaraang buwan ah.
Sensya na kayo, Kuis. Promise, buo na yun sa susunod na linggo.
Pag di pa kumpleto yan sa susunod na linggo, hindi lang yan ang gagawin ko sa'yo! Tara!